Iginiit ni Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel the third na hindi dapat minamadali ang pagsasabatas ng Maharlika Wealth Fund. Ayon kay Pimentel, hindi dapat na minamadali ng House of Representatives ang pagpasa sa Maharlika Wealth Fund kung saan dapat aniya na maglaan ng oras para talakayin ito. Naniniwala si Pimentel na kapag umakyat ito sa Senado, pag-aaralang mabuti ang naturang panukala at dapat may quorum kung saan present dapat ang lahat ng mga senador. Aniya, sakaling matuloy ang Maharlika Wealth Fund, dapat tiyakin na pangmatagalan para tiyak na makikinabang sa benepisyo nito ang mga anak at apo natin sa hinaharap. Pangamba kasi ni Pimentel na kung magkakamali sa pagpapatakbo at malugi ang gobyerno, tiyak na lalaki ang utang ng bansa kung saan ang mga anak at apo natin ang magdurusa dito. Isa rin sa kinikwestiyon ng senador kung saan huhugutin ang pondo sa Maharlika Wealth Fund dahil wala namang surplus na budget ang gobyerno dahil nangungutang pa nga tayo sa mga gastusin para sa mga proyekto at serbisyo ng mamamayang Pilipino. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.